Pagbaha. Yan po mga idol, mga tanim po yan. Para po sa maiwasan ang pagbaha. Yan po mga puno po yan. Ganyan po, inaalagaan po yan. Uh, protection po yan sa environment po natin. Uh, malaking tulong po din na uh, nagbibigay po din ng oxygen po sa mga tao. Kaya po mga idol, mga kaibigan po natin, ating pong pangalagaan ang ating pong uh, kagubatan, ang ating pong environment para po may mga susunod pang henerasyon na makinabang po. Hindi lang po tayo. Yun lang po mga idol. Tayo po ay magtulong-tulong. Uh, mapaganda pa po ang ating kalikasan. Maunlad, ayan po, mga puno po yan. Marami pong tanim yan. Yun lang po at magandang